Nakakalungkot lang matapos natin itong mapabahayan, maisaayos natin ng bahay. Ilang beses na rin itong binigyan ng puhunan para sa tindahan pero lagi itong nababankrupt, lagi nalulugi, lagi nagsasara yung kanilang tindahan. Oh, sarado na nga yung tindahan nila. Oh. Wala kayong ulam.
Wala po kuya, asin.
Asin. Lagi ba ang asin?
Ha?
Lagi ba kayong asin?
Ano kuya, minsan tuyo, Lucky Me. Balik ulit kami sa dating buhay.
Balik kayo uli sa dati.
Opo.
Kung saan ko kayo nakilala.
Oo kuya.
Bakit? Anong nangyari doon sa mga binigay namin sa inyong puhunan para sa inyong pagninegosyo dito sa tindahan ninyo?
Na,
Anong nangyari?
matagal na po yung wala kuya, di na po kami naka, ano.
Ha?
Matagal na po eh kuya, di na po kami naka, ano yun, di na po.
Hindi na nakabalik sa dati. Hi, good morning everyone. Good morning po mga katuwang. Ngayong umaga, isa po sa pupuntahan po natin, medyo matagal-tagal na po itong hindi po namin nabibisita mga katuwang. Ito pong nasa ilalim ng tulay, yung mag-iina po ni na Francia, yung may sakit po ng TB. Tara. Sila natin dito yung mag-iina ni na Francia. Tagal-tagal tayong hindi nakapunta rito sa mag-ina ni na Francia sa ilalim nitong tulay. Kumustahin natin yung kalagayan nila. Yung huling punta rito ng Kaagapay Vlog ni na Mark and JM, medyo bumubuti-buti na ang lagay sa kanyang sakit na tuberculosis ni Francia, ni Ate Francia. And nabalitaan natin na yung dati niyang kinakasama, yung tatay ng isa sa mga anak niya, eh pupunta raw dito at mamamasyal o tawag dito, magbabakasyon. Eh tatanong natin kay Ate Francia kung bakit nagkaganon. Sabi niya, hiwalay na sila at pinabayaan sila nung tatay ng isa sa mga anak niya. Pero ngayon, pupunta rito. Nakakalungkot lang matapos natin itong mapabahayan, maisaayos natin ng bahay. Ilang beses na rin itong binigyan ng puhunan para sa tindahan pero lagi itong nababankrupt, lagi nalulugi, lagi nagsasara yung kanilang tindahan. Dito na tayo.
Oh, sarado na nga yung tindahan nila. Oh. Sarado na. Ito. Ate Francia, good morning. Tao po. Oy, kumusta kayo?
Magandang umaga po, kuya.
Kumusta? Saan ang mga bata?
Ah,
Hello. Oy, bagong ligo, ha?
nagpasok po si ano? Nagpasok po si Danica.
Nagpasok si Danica. Ito si Franz.
Franz po.
Bagong ligo si Franz. Kumusta ka, ne?
Okay lang.
Eskwela ka pa?
Ano po, wala pa po kami pasok.
Ha?
Wala po kami pasok.
Wala kayong pasok ngayon. Lunes, walang pasok.
Wala po silang pasok, may sakit daw po yung teacher.
May sakit yung teacher. So yung isa lang ang pumasok, si Danica. O ikaw, kumusta ka na?
Ah, ayos lang kuya.
Kumusta ka na?
Naghahanap po maganda.
Balita ko, medyo maganda-ganda na ang pakiramdam mo ngayon. Yung sakit mo eh, okay na yung sakit mo.
Maganda po kuya, pakiramdam. Okay na po.
Gumaling ka na dun sa 8 buwan na gamutan yun, no?
18.
18 months na gamutan. Tagal-tagal, no? Pero at least ngayon, okay na, ha?
Okay na po kuya. Tuloy po kayo kuya.
Ma, oo. O kakain kayo.
Ah.
Isakto ang dating ko, bakit kakain na tuloy ako, ha?
Ay, ay, ay.
Ha? Wow. Wala kayong ulam.
Wala po kuya, ayun po asin.
Asin. Lagi ba ang asin?
Ha?
Lagi ba kayong asin?
Ano kuya, minsan tuyo, Lucky Me. Balik ulit kami sa dating buhay.
Balik kayo uli sa dati.
Opo.
Kung saan ko kayo nakilala.
Oo kuya.
Bakit? Anong nangyari doon sa mga binigay namin sa inyong puhunan para sa inyong pagninegosyo dito sa tindahan ninyo?
Na,
Anong nangyari?
matagal na po yung wala kuya, di na po kami naka, ano.
Ha?
Matagal na po eh kuya, di na po kami naka, ano yun, di na po.
Hindi na nakabalik sa dati. Ilang beses tayong nagbukas ng tindahan, ano?
Ah, ayun po.
Ate Francia, ha?
Ay, Danica. Eh.
Andiyan na si Danica. Hello, Danica. Oh, hello. Uy, galing sa school.
Po kuya, nakakaranas po ulit.
Galing sa school. Ha?
Nakakaranas po ulit ng mga anak ko, napasok po, walang baon, walang almusal.
Sus, grabe. Balik na naman sa dati. Pumapasok ng walang laman ang tiyan.
Hmm.
Oh.
Ano nga po yung mga anak ko, mga masisipag man po sa pag-aaral.
Masisipag talaga sa pag-aaral. Ang problema, kahit anong sipag niya sa pag-aaral, kung laging gutom, wala ding matututunan yan.
Pinipigilan ko nga po.
Di ba?
Okay.
O katulad niyan, si Danica, bago pumasok sa school, pagkagaling dito, walang laman ang tiyan, walang breakfast, naglakad ng malayo, papuntang school. Pagbalik niya rito, kakain siya, ang ulam lang niya, asin.
Ah po, madatas lang po asin.
O, di ba? Kumusta ka, Danica?
Ayos lang.
Ha? Ano grade mo na, ne?
Grade 6.
Grade 6. Ikaw nga.
Grade 3.
Ha?
Grade 3.
Grade 3. O, di ba? Ang good news, magaling ka na doon sa sakit mo.
Opo kuya.
Okay.
Sana po kuya matulungan niyo kahit ano lang po, makabili kami ng bigas. Bigas pong mahirap. Sa mahal po kuya ng bilihin, 57 po. Di na po ako alas Minsan po ano, nangihingi ano, wala po kami masahe, nangihingi po kami sa kapitbahay namin, isang gantirong bigas.
Sangganta.
Opo.
Ay, sus ko po, Panginoon, mahabagin ng nangyari sa inyo, Ate Francia.
Minsan po pag wala, bahaw kuya.
Ha?
Bahaw po, nangihingi po ako sa kapitbahay pag wala po kami mahingi ano.
Nanghihingi kayo ng yung, anong tawag doon sa Tagalog?
Bahaw po. Yung kanin po baga na ano.
Kaning lamig sa kapitbahay.
Opo.
Tapos ulam nyo, yung Silver Swan, tapos ito, kaya asin.
Opo. Asin.
Ate Francia, bili ka ng ulam ninyo, tsaka bigas, oh. Ayan ha.
Maraming salamat po ulit, Kuya Vlogger. Maraming salamat po ulit sa bigay niyong tulong sa amin.
Sige.
Mag-iina.
Tagal-tagal kami din nakapunta rito.
Opo, kuya.
Dahil kala namin okay na kayo. Kasi yun, napagawa na namin itong bahay ninyo.
Opo.
Naging ayos na yung lugar ninyo. Komportable na kayo dito mag-ina. Then makailang beses na rin binuksan tong tindahan ninyo. Kala namin magiging okay na, no?
Opo.
Pero ito nga, anong nangyari? Bakit laging nagko-close? Lagi kayo nababankrupt dito sa tindahan ninyo, Ate Francia?
Sa hirap din po kuya ng buhay, tapos wala rin man po kung ano, asawa, ano yung asawa po na nagbubuhay. Doon po kami halos tinakuha ng pagkain namin mag-ina.
Doon sa yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw, doon lahat sa tindahan.
Oo.
So talagang mauubos nga naman, di ba? Okay.
Lalo na po kaya ngayon, nagmahal po ang ano, bigas.
Mm.
Ang ano po, hirap po magbili kahit kalahating kilo.
Mm.
Hindi, oh, hirap po kami.
Hirap kayo. O sige. Bili ka muna ng ulam nyo. Mabibilhan ba kayo dyan?
Maraming maraming salamat po, Kuya Efren.
May mabibilhan kang ulam?
Mabili po ako mamayang hapon.
Sige, sige, sige. Ha?
Mabigay niyo. Maraming maraming salamat po, Kuya Efren, sa binigay niyo pong tulong sa amin.
Mm.
Binalikan niyo po kami. Maraming salamat po. At makakabili na po kami ng bigas po sa kaulam.
Itong kalagayan ninyo. Wala ka namang trabaho, di ba?
Nakakaano man po kuya, nakaka-extra man po ako gragasin ano.
Saan, saan?
Sa ano po, nagbalik po ako sa hugasan.
An, bumalik ka dun sa dating ginagawa mo, yung paghuhugas ng mga bote na ginagamit sa ngayon, yung nilalagyan ng mga suka, di ba?
Pero hindi man po ako lagi nakakapaghugas. Opo. Oo.
Okay.
Paano po, nakaka-extra po kayo isang ano.
Magkano nga yung maghapon mo doon?
Ano po, 50.
50 pesos? Maghapon na yon.
Oo. Ano man po, nakikiuli lang po ako na ano, na baka pwede mag-extra po ako na may mapambili po kami bigas mag-ina.
50 pesos, maghapon ka doon, naghuhugas ka ng bote.
Mm.
Yung mga maduming bote, nilalagyan ng suka, nilalagyan ng, di ba? Ginagamit, doon ginagamit yun, di ba?
Opo.
50 pesos maghapon. So, mabibili mo doon kalahating kilong bigas.
Opo, kuya. Oo, tapos toyo.
O, yung ulam nyo, asin, toyo.
Oo.
Kawawa naman ito si ano oh, si Franz.
Ayan po kuya, lagi po talaga na ano.
Dati ang taba na nito, ngayon ang payat na oh. Pati si Danica.
Lagi po talaga kuya ano, sa ano po, lagi po silang may pasok araw-araw. Talaga pong naranasan.
Naglalakad sila. Ang
Naranasan po nila talagang mapasok po, papunta po sila sa school, wala pong almusal, walang baon.
walang laman ng tiyan. Tapos babalik dito, uuwi tanghali, pagod na pagod, galing sa eskwelahan, naglakad ng malayo, mainit.
Oo. Minsan po
Ang walang pagkain.
madating mga anak ko, walang pagkain.
Buti kung may kanin. Eh kung wala, anong ginagawa mo pagdating nila galing school, walang pagkain?
Ay nga po, tiis. Maglalakas loob po manghingi sa kapitbahay ng ano, ba?
Paano kung walang maibigay?
Ayun nga po, tiis po.
Diyos ko po. Kaya yung mga bata, tatama rin pumasok sa school. Mabuti na lang kahit gutom ang tiyan nila, kahit gutom sila pumapasok.
Oo. Minsan po ano, ano po, binibigyan po sila ng teacher nila ng pagkain.
Oh, Diyos ko po.
Pagkain po tinapay.
Layo na nilalakad ng mga anak mo sa pagpasok sa eskwela, napakainit ng panahon. Tapos pagdating dito, walang makain. Buti ngayon si Danica, pagbalik niya, kahit hindi nag-almusal, pagbalik niya may kanin, pero ang ulam asin. Ay nako.
Sana po ulit matulungan niyo po ulit kami mag-ina.
Anong gustong tulong? Anong kailangan na tulong? Kasi kung tindahan, wala. Ilang beses tayo nagbukas.
Kahit bigas, kahit kuya makabili lang po kami ng bigas namin pang ano, pangkain, pang konsumo po namin araw-araw.
Kasi kung tindahan, ilang beses tayo nagbukas. Parang tatlong beses, no? Na-close open yung tindahan nyo.
Opo kuya.
Pero ito nga tindahan nyo, wala na. Ginawa nyo na yata ang kwarto to.
Ano po, may nakituloy po sa akin na kamag-anakan ko.
Sino?
Ano po, nasa malayong lugar po, nakikiusap po sa akin.
May nakita. Eh di ginawa ng kwarto to. Yung tindahan, kwarto na to.
Opo, ginawa po nilang kwarto.
Kamag-anak mo nakatira dyan.
Ah, wala na po, isa na, nag-alis na rin po.
Ano saan na?
Naki-ano lang po at ano yung, oo, nakituloy.
Nakituloy lang? Ah, okay.
Tapos, ano po, tinulungan mo po ako magpag-ano. Sila po nagpagawa niyan.
Alin?
Yung, ano, yung kwarto.
Ah, yung kwarto.
Kaya nung mag-alis po sila,
Yung tindahan. Yung tindahan, tinakpan, ginawang kwarto. Yun, tinakpan nga, oh.
tinakpan ko lang po.
Ayan. Dating tindahan.
Ano po yan, tatanggalin lang po yung plywood na yan.
Oo, oo, oo. Para tindahan.
Tindahan pa rin po yan.
Pero syempre, kapag katindahan, medyo alanganin. Ilang beses nang nagtinda, talagang nalulugi kayo.
Oo, kuya. Nakakaya na rin po kuya sa mga nakakaya na rin po kuya sa mga nagtutulong po sa akin na ano, ilang beses po akong ano, ilang beses po akong pinagbigyan.
Ha? Kaya nga, kahit ako nahihiya na rin. Ano? Pero syempre, kung ako ang tatanungin, kasi yung tindahan napupunta lang talaga sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan, mag-iina. Kaya kung ako ang tatanungin, tama yung sabi mo, pagkain na lang, bigas, bigas, groceries, no?
Pagkain na lang po at bigas. Yan na lang po kuya.
Ha?
O yun na lang po, masaya, masaya na po kami mag-ina.
Oo. Ang importante naman kasi magaling ka na, nakakapaghanap buhay ka na, kahit 50 pesos lang araw-araw ang kinikita mo, kahit papaano, Nakakatawid gutom na rin yon, diba?
Opo.
Kaya nga lang siyempre hindi sapat yun. Katulad niyan, kumikita ka ng 50 sa maghapon, kapos na kapos pa rin kayong mag-iina. Madalas wala pa rin kayong makain.
Opo, kuya.
Kung may kanin man, walang ulam, di ba?
Opo.
Nakakalungkot kasi
Ah, naawa pa ako sa mga anak ko.
nga ginagawa namin ito, gusto namin makita na umangat na kayo. Hindi na kayo dun sa dati na kung saan namin kayo nakilala. Sa dami ng mga tulong na dumarating sa inyo, napakaraming tulong, pero pakiramdam namin, Ate Francia, hindi kayo umangat.
Mm.
Hindi talaga kayo parang ang bigat-bigat niyong iangat. Sa dami ng tulong na binibigay namin sa inyo rito, parang napakahirap niyong umangat sa buhay, Ate Francia.
Oo.
Diba? Anong dahilan? Bakit ganon?
Minsan kuya may ano, may nangungutang po sa akin na ano, na ano yun, na kapitbahay na hindi ko po ano, hindi ano po, di man po ano yung ma nakakaano man po na hindi mo bigyan.
Masingil. Pagbigyan.
Kailangan din po nila na ano pagkain.
O nahihiya kang hindi pautangin. Tapos yung utang naman, nahihiya ka rin maningil.
Hanggang sa naano na lang po
Nalimot-limot na, nabaon na sa limot yung utang.
na utay-utay po.
Tapos kayo ngayon ang nawalan.
<laughs>
Di ba? Yun ang problema natin, Ate Francia. Oh. Ay, nako.
Kaya na na.
Balita ko, Ate Francia.
Mamaya,
Balita ko.
mamaya lang tayo mabaling ulam. Tiyagaan niyo muna muna yan asin ano.
Uy, huwag masyadong dami, ha?
Oo, ano lang, kunti lang ganyan.
Kung magkasakit naman kayo niyan.
Konti lang. Oo. Ano na lang sa ganyan, ano. Ganyan na lang ko, oo. Oh, ganito, oh.
Yan, patas.
Oo. Oh, ganito Danica, Francia. Yan naman sa ganyan. Oh, may kunting lasa lang.
Maraming salamat po kasi binisita niyo po kami ngayon. Akala ko po nalimutan niyo na po kami.
Maraming salamat po ulit, Kuya. Binisita niyo po ulit kami mag-iina.
Ikaw, may sasabihin ka?
Salamat po at binisita mo po kami.
Ate Francia, may tanong ako. Nabalita ko na yung tatay daw nito ni Danica Pumasyal dito sa inyo, bumisita raw dito.
Wala po, di pa po napunta.
Sabi, magbabakasyon dito. Yung tatay ni Danica.
Hindi man po, di ko po pinapunta dito.
Ha?
Hindi ko po pinapunta.
O di ba kala ko?
Simula po nung maggamot po ako na ano lang po, nakakausap lang po nila sa ano.
Ah, tumatawag dito sa'yo, sa kapitbahay niyo para makausap tong si Danica, anak niya.
Natawag lang po. Opo.
Okay, kala ko nagkabalikan kayo.
Hindi po.
Ha?
Hindi po, kuya.
Okay, may pamilya na siya.
Wala man po siya nag-ano, wala man po siyang ano, wala po, ano yun, nandun lang po sila siya sa lugar niya.
Saan lugar?
Sa, ano, sa Quezon po.
Quezon. Oo, kala ko nagkabalikan kayo, yung tatay nito ni Danica. Hindi naman pala.
Hindi po.
So madalas lang kausapin si Danica.
Opo.
Okay, okay. Iba naman kasi ang tatay nito ni Francia, di ba?
Ito po si Franz, isang buwan po kami nagkahiwalay hanggang ngayon, di pa po nakikita yung papa niya.
Ah, okay. Mabuti si Danica kahit paano nakakausap na niya yung tatay na.
Opo.
Itong tatay ni Franz ang hindi pa. Kahit kailan.
Ano po na, ano lang, yung nakakausap lang din po niya, ganun lang.
Ah, tumatawag din sa'yo.
Oo.
Okay.
Nagpapangako tapos di rin naman po tinutupad.
Hindi naman tumutupad. Ay, nako.
Nasisilipin siya.
Eh, basta ta, huwag ka na maniniwala sa mga ganong istorya, ha?
Opo.
Sabi mo nga, dalang-dala ka na.
Yo, kuya.
Di ba? Dalang-dala ka na sa mga nakarelasyon mo. Ang bunga, eh sila, at kahirapan, di ba? Maging matalino ka na pagpili ng lalaki, no?
Opo, kuya.
Sabi ko nga, eh, kung isa sa pelikula ang buhay mo, Ate Francia, napaka makulay, di ba? Buhat sa pagkabata mo, yung istorya mo sa akin, di ba? Mga pinagdaanan mo sobra, di ba?
Ano po yung pangyari po na na-story ko sa inyo, para po yung pamilya ng ano ko po sa kabila, parang nagalit po sa
Wag mo ng istorya para baka magalit na naman sa iyo.
<laughs> hindi nga po.
Hayaan na natin. Baon na natin sa limot, ano?
Opo.
Okay, okay. Basta ang importante, mabuhay kayong marangal ng mga anak mo, mapag-aral mo sila, ha?
Kuya. Opo. Masipag man po sila mag-aaral.
At hindi sila magutom, ano?
Opo.
Hindi sila magutom. O, paano?
Opo.
Alis na ako, ha?
Maraming salamat po, kuya.
Oo, babalik kami rito.
Sana po, kuya, may ano, matulungan niyo po kami ano, na yung mabilang po ng bigas, pangkonsumo lang po namin araw-araw.
Hmm. Hmm. Sige, ha?
Maraming salamat po ulit.
Hmm. Alis na ako, Franz, ha?
Kailan po kayo babalik?
Ano, ano?
Kailan po kayo babalik?
Ah, babalik. Ah, pagkain nyo, groceries, no? Ha?
Masaya na po kami, kuya, makatanggap ulit ng gano'n.
Okay, okay.
Pero yun nga, yung tindahan medyo mahirap na, no?
Nakakahiya na po manghingi, ano, nakakahiya na po sa mga sponsor na tulong sa akin na maghingi.
Ano? Eh, oo, kaya siguro ang magagawa na lang natin, tulong na lang sa konsumo, sa pagkain, bigas, lalo na ang bigas, no?
Hmm. Opo, kuya. Opo, yun po ang mahalaga sa
Napaka-importante nun, ano? Ate Francia, no?
Opo, maraming salamat.
O, alis na ako, iwan ko na yung pagkain niyo, ha? O, bye-bye.
Opo, kuya. Bye-bye po.
Bye-bye. Bye-bye, Franz. Ha? May mga tsinelas pa kayo?
Wala na po.
Ay, nako, Diyos ko, di ko nakadala. Yan mo, pagbalik dito, punta ni na Mark and JM, Kaagapay Vlog, padadaling ko ng tsinelas, ha? Tig-isa kayong tsinelas.
Opo, wala na po kami, kuya. Ay, kapal lang kami.
Tig-isa kayong tsinelas, ano? Oo, sige. O, tsinelas nga nitong anak mong isa, oh.
Ay,
Kaiba ng kulay. Na.
nakuha ko po yung sa basurahan, kuya.
Nakuha mo sa basurahan yung tsinelas ng anak mo ni Danica.
Ah,
Ginagamit sa pag-eskwela.
opo.
Oo, sige. Pagbalik ko, padaling ko si na Mark and JM ng mga tsinelas ninyo, ano?
Ah, maraming salamat po, kuya, ulit sa bigay niyong tulong sa amin.
Okay.
Maraming salamat din po doon sa mga tumutulong po sa aming sponsor. Pasensya na po kayo kung yung binibigay niyo po sa akin na pa, ano, yung ano, pa, mga paninda po sa tindahan.
Mga paninda.
Kasi po doon po kami dinako ng pagkonsumo po namin maging araw-araw.
Kaya na nauubos, no? Kaya nagsasara yung tindahan ninyo. Oh, sige na, parang si Franz, oh, parang nauumay na sa pagkain ang ulam, eh, asin.
Ah, wala po sigla sila magsalita.
Ha? Wala na silang sigla ngayon.
Wala po.
Dati si Franz, pag ito kinakausap namin, napakabibo nito. Pero ngayon parang ano na siya, oh, parang nanghihina. Tingnan mo, payat na pati itong bata. O dati, ano to, bilog-bilog to.
Ay, baka, Kuya Efren, baka pwede po makahingi ulit kami ng gamot na ano, yung sa hika po baga.
Oo. Gamot?
Pag inaatake po siya lagnat, di po na. Nandiyan po yung nebulizer, wala na pong gamot.
Walang gamot yung sa nebulizer.
Yung pang-usok.
O sige, sabihin ko kay na Mark, ano, magdala dito ng, mura lang naman yun eh, no?
Apo ko.
Yung gamot, yung panlagay sa nebulizer, ano? So madalas ba itong sinusumpong ng asma?
Pag kuya po siya na ano, yung nilalagnat po, may kasama pong hika.
O, kaya pala payat na ni Franz. Danica, may sakit din to eh. Asma, ano?
Ano, wala man po siya.
Asthmatic din.
Ito lang po pinapansin.
Ah, ito lang si Franz. Si Danica wala.
Wala na.
Okay. O, sige na ha. Bye-bye na.
Maraming salamat, Kuya Efren.
Bye-bye. Alis na ako. Ingat kayo ha. O, ingat Franz.
Maraming salamat po.
Ingat ka. Bye-bye. Sarado na yung tindahan nila.